Konnichiwa minasan! Genki desu ka? Super late man ang pag-upload ko, tuloy pa rin natin to. Medyo pahinga-hinga din ng konti as usual, tuloy pa rin ang pagluluto natin. Since araw nga ng mga ina last week, sorry na agad minasan. Medyo na busy na mga ilang araw kaya ngayon lang ulit nakapag-update. May onting salo-salo lang na pagsasaluhan ng aming pamilya kaya naghahanda na kami dyan ng mga panglahok sa aming lulutuin. Isang beses lang kasi ito nangyayari sa loob ng isang taon at i-celebrate na natin habang nandyan pa sila. Gumising nga pala kami dyan ng maaga, mga around five thirty A M para magtungo ng palengke at mamili ng kakailanganin sa pagluluto. Medyo malayo din kasi ang market sa aming bahay, mga around forty-five minutes away pa from our house. Fresh pa kasi yung mabibili mong gulay kapag inagahan mo. Pero kapag mga nasa around eight thirty to nine A M, aba, asahan mo na lanta na ang ibang gulay sa sobrang init ng panahon. Mas maganda din kasing mamili ng maaga para pag uwi mo, hindi pa gaano matingkad ang sikat ng haring araw. Ganito kasi sa probinsya, maagang nagigising ang mga tao dito at nagtatrabaho na agad kasi pagdating nga naman ng tanghali, mahapdi na yun sa balat. Except lang yung sa mga nasa opisina kasi nga may sinusunod talaga silang oras ng pasok. Saktong-sakto din dahil tinapat na walang pasok ang araw ng mga ina kaya kompleto talaga kami sa bahay. Palagi naman kami nagkakasama, yun nga lang kapag weekdays may kanya-kanya na kaming mga task na ginagawa araw-araw. Kaya sa gabi lang kami nagkakasabay kumain. Fast forward nga dahil si ate ang magluluto ng spaghetti at ako naman sa pansit. <laughs> Cookeries yarn. Kaya inuna muna naming hiwain lahat ng mga kakailanganin na ilalahok. Mas malasa kasi kapag maraming ilalahok kasi ako kapag nagsasandok na ng sauce, alam na kung ano ang akunin. Oha, alam ko ikaw ganun din. <laughs> Huh, aminin mo. Inuna nga palang lutuin aring sauce ng spaghetti kasi medyo matagal-tagal pa naman tumaluto unlike sa pansit na sobrang bilis lang. Since magluluto pa naman dyan si ate, pagkakataon na siguro para magbasa naman ng mga palaging nagko-comment sa mga videos ko. Shoutout nga pala mula kay Sir Joel Yumualde. Ang sabi niya, rapsa rapsa mapapa-unli rice. Wow, thank you so much po palagi. And minasan, isa po siya sa mga top talo sender ko na napaka-generous ng taong ito. And another commenters mula kay Sir Uncle Pete's Vlogs. Sabi niya po, yes, sarap lagi ulam mo, madam. <laughs> Oh, come on. Minsan lang po, sir. And kapag may maluluto lang at hindi busy sa life. Maraming salamat po at Meron pa, minasan. Ito yung taong pinaka-supportive na kada upload ko. Andyan talaga siya palagi and guess what, minasan? Dahil siya din ay kabilang sa mga top tala sender ko. Shout out sa iyo, ma'am. V B Gamalo Gosinalem from Hong Kong. Wow! Ang sabi niya po, wow, dala ako rice sisi. Biruin niyo minasan, nasa Pilipinas lang tayo pero ramdam na ramdam namin ang suporta ng ating mga O F W abroad. Maraming maraming salamat po. At meron pa akong isang O F W na talaga namang nakaka-chat ko na to. Pero di talaga kami magkakilala. Shoutout sa iyo, ma'am Nenita Parilla Naui from Japan. Ang sabi niya, nagutom tuloy ako. Hu hu hu, diet ako. Huwag mang inggit, haha. <laughs> Sorry na sisi. Kasi mag-aano ata to, eh, magto-travel. Kaya kailangan niyang mag-diet. Wow naman, ma'am. Maraming maraming salamat po sa halos araw-araw na pagmamahal at sa iba pang hindi ko pa nababanggit dito. Abangan na lang po sa mga susunod pang mga videos. At dahil luto na ang dalawang putahe na nakasalang kanina, ito naman ang ginagawa natin, ang magpalambot ng pasta para sa final wave. <laughs> Wow, may final wave pa talaga na ating gagawin. Tapos na ito, kainan na. So, yun lang for today's video, minasan. Thank you for watching sa halos araw-araw na pagsuporta. See you on my next one. Jane!